Bonjour mga katombi! So for today vlog ay sobrang saya ko lang kasi ho ngayon ay ano, dadating na ho ngayon ang ating mahal na prinsesa. So cancel po ang aking trabaho. So ngayon ho naisipan ko na tagpuin siya sa may metro. Hindi niya po alam na ako ay nandito sa bahay. Ang alam ho niya ay pumasok ako sa amo. So nag-alibay ako. So may papakita ho ako sa inyo na ireregalo ko sa kanya. <laughs> Puro kalokohan ako, wait lang. So, areho, meron ho tayong ibibigay na kunwari ay bulaklak. Pasensya na kayo kasi lantutay na ho. <laughs> Ay, mga katumbi, sabi ko ho sa kanya, ako ho ay nasa ano na, tingnan niyo, sabi ko ako'y pauwi na ng bahay. Sabi niya, bakit daw ako pinapasok pa ng amo? 30 minutes lang ako nagtrabaho. <laughs> 30 minutes ka lang doon, dapat di ka na pumasok. <laughs> Kadet na siya, kaloka yan. <laughs> Natatawa talaga ako mga katumbi. Ano ho? So mga katumbi, nandito tayo, nagtago muna tayo. Dito siya lalabas. So aabangan ho natin si Bebe. Wait lang natin siya lumabas, okay? Mga katumbi, malapit na si Bebe. Excited na talaga ako. <laughs> Ang dala natin, ilang tutay na gulay. Basta excited ako. Natatawa ako sa aking buhay. Wait lang.
A few moments later.
Mga katumbi, yan na si Bebe natawag sa akin. Yan na, yan na, yan na. Ito na pupuntahan. Uy. Yan siya, mga katumbi, yan, yan. Tawag ng tawag. Ating gugulatin. Habulin natin si Bebe. Surprise! Happy birthday!
Wala kang pasok ano?
Wala, I miss you. Nagulat niya.
Oh, kaya wala chat ng chat.
Kaya daw ako chat na chat mga katabi. Sobrang na-miss ko ang bebe ko. I love so sweet.
A few moments later.
Pagkarating nga ho namin, ari daw ho siya ay magluluto ng munggo. Ang ganda.
Yeah, hugas muna ang kamay.
Hugas daw muna siya ng kamay. Wala siya eh. Hi. Happy birthday, bebe.
Ano to?
Gift ko sa'yo. Happy birthday.
Aba?
Di ba nawala ang ano mo?
Oo.
Box open mo.
Nasing, nasing. Tunay?
Hindi, fake yan. Fake. Fake. Siyempre, fake. Wala, sana nagustuhan mo.
Wow.
Huwag mo nang iwawala, ha?
Oo.